Hello.
Hi.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoon Jesu Kristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito tayo sa pagpapatuloy ng gawain kung saan meron tayong mga aralin o sitas na pinag-aral para basahin, paliwanag, kaya yung ating mapagbubulay-bulayan para magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Siguro po kung mapapansin niyo, halos yung salita ng Diyos will explain. Pero, sabi niya, hindi mauubusan ng paliwanag ang bawat aralin na ating binabasa. Ang una po, sabi dito sa Ebanghelyo sa Lucas, Kapitulo labing-siyete, versikulo singko hanggang ten. Sabi dito, at sinabi ng mga apostol sa kanila, dagdagan mo ang pananampalataya mo. Ngayon po, ipalagay natin tayo ngayon yung mga apostol. Tayo ay humihigit, malapit sa ating dakilang Panginoon, at humihingi na, kumbaga, meron na tayong pananampalataya, pero kulang. Gusto natin dagdagan. Ngayon, marahil kung hindi natin alam yung hinihingi natin, halimbawa, hindi natin nauunawaan yung tinatawag na pananampalataya. Ano nangyayari po niyan? Paano natin matatanggap yung hinihingi natin kung hindi natin nauunawaan yung hinihingi natin? Ngayon po, ang sinasabing pananampalataya, ito po yung parang pwersa na nagtutulak sa atin upang tayo ay manalig, ipagkatiwala natin ang ating mga sarili sa ating mga nararanasan o mga na-experience natin sa ating mga buhay. Kasi po, hindi po sisibol ang pananampalataya kung wala po tayong napapakinggan. At hindi rin natin mapapakinggan kung walang tagapangaral.
At wala rin magiging tagapangaral kung walang sinubo. At siyempre, wala rin susubuin kung walang nagsubo. Ibig sabihin, sanga-sanga siya. Kumbaga, may tamang pamamaraan para sumibol ang pananampalataya. Kinakailangan may pinanggagalingan, walang iba ang Diyos. Ngayon, tinanggap na natin ang pananampalataya. Meron na tayo noon. Meron na tayong pananalig, paniniwala o pagtiwala sa mga bagay na hindi pa natin masyadong nalalaman o kahit nakita man. Ang hinihiling natin, mag-improve pa. Ngayon po, sabi nga, hindi naman ibig sabihin na kapag hilingin natin yung pananampalataya, on the spot, sa isang kisap mata, extended na agad, o lumago na agad, o lumaki na agad. Kundi, may proseso. Kaya nga, unang-una, sinusubo yung mga tagapangaral. Kasi nagpabasa ng mga banal na kasulatan, ng mga hula, na kinakailangan ito ay makaabot sa ating mga tainga. Dahil sa oras na isinuko natin ang ating sarili sa Diyos at ipagkatiwala natin ang ating mga buhay sa Kanya, tayo po ay magkakaroon ng pananalig sa ating dakilang Panginoon. Dahil yan po yan sa pakikinig. Ngayon, halimbawa, magmula sa pakikinig, meron ng pananampalataya, ang gusto natin dagdagan. Hindi dapat, dagdagan din natin ang ating pakikinig ng Ebanghelyo. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang pag-aaral ng salita ng Diyos, ang pakikinig. Nang sa ganon, nadadagdagan din ang pananalig na ipinagkaloob sa atin. Yan lang po ang proseso. Kaya kung halimbawa, minsan lang tayo nakihalubilo sa pakikinig ng Ebanghelyo, tapos humihingi tayo ng expansion o dagdag yung pananampalataya natin, tapos naputol na yung pakikinig ng Ebanghelyo, hindi po siya dadagdagan. Kasi po, ayaw na natin magpasakop. Kumbaga, minsan, nasasaktan kasi yung sa ating mga pride, yung ego, yung ating sariling mga gawa. Kaya minsan, ang Ebanghelyo po ay minsan lang natin napapakinggan at hindi po siya nagiging mapagpatuloy. Kaya, paano po madadagdagan ang pananampalataya natin?
Sabi ng ating dakilang Panginoon. At sinabi ng Panginoon, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng isang butil ng binhi ng mustasa, sasabihin ninyo sa puno ng sikomoro ito, mabunot ka at matanim ka sa dagat at kayo'y tatalimahin. Ngayon po, merong halimbawa na ibinigay ang ating dakilang Panginoon. Itong tinatawag na mustasa. Ang mustasa ay isang gulayin na kung saan ang buto niya ay maliit. Na parang ipinapaliwanag dito na bagamat siya'y napakaliit sa mga butil, pero kapag siya'y lumagpak sa lupa at sumibol yung ugat, na hitik yung mga sustansya ng lupa, at siya'y sumibol, kapag siya'y lumalaki, siya'y dinadapuan ng mga ibon. Ibig sabihin, kahit man tayong maliit, kahit man tayo nanggaling sa mahinang kalagayan, kahit man tayo'y dumanas ng napakabigat na mga pagsubok, galing tayo sa karamdaman, subalit, huwag natin sasabihin na tayo'y maliit lang, wala tayong kwenta. Kundi sa oras na manalig tayo sa Diyos, hindi lang maipaliwanag ng ating pag-iisip ang mga mahalagang bagay na dadanasin natin sa oras na ilakip natin ang pananampalataya sa ating mga buhay. Na kumbaga, parang milagro, ang akala natin limited lang ang ating mga nalalaman, ang ating mga natututunan. Pero sa oras na gamitin tayo ng Diyos dahil lang sa pananampalataya yan, kapag yan ay naging mapagpatuloy tayo at napalago natin, merong mga imposibleng mga bagay na kapag yan ay pinanatilihan natin, magtataka tayo sa ating sarili para kung katulad ng isang butil ng mustasa. Na dati, kung titingnan mo, pumasok ka isang grupo, nakinig ka lang ng evangelio, isa kang pasyente, pero sabi nga, dayo ka lang, mag-isa ka lang, wala kang kakilala. Kaya ang tingin mo sa iyong sarili, napakaliit, nanliliit ka sa karamihan ng mga kaalaman ng iba. Pero sa oras ay matuto at makinig ng evangelio, kapag yan nag-improve at naitanim sa ating mga puso ang salita ng Diyos, kapag yan po ay nagkaugat at nagkaroon ng supling sa ating pamumuhay, kapag yan po ay nagkaroon na ng mga bunga, tunay na makikita po kung gaano kahiwaga ang Diyos sa ating mga buhay.
Ganun lang po ang proseso. Hindi isa pa pa na on the spot, improve na agad. Kumbaga, merong process, merong pamamaraan upang tamuhin natin ang kahalagahan ng ating inumpisahan. Kinakailangan lang natin mag-umpisa. Lumapit tayo sa Diyos, isuko natin ang ating mga buhay, anumang mga bagay na hindi man natin pinaniniwalaan sa oras na kasihan tayo ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, wala pong imposible, ang lahat ay may pangyayari. Kung dati noon, nakikinood lang tayo, nakikibalita lang tayo, ah, mayroon palang ganyan, na napapagaling ang may karamdaman. Pero sa oras na sumibol sa ating buhay, na gamitin tayo bilang maliit na isang buti, kapag iyan ay lumago at nakahigit ng mga masusustansyang ebanghelyo na ating pinapakinggan, tunay nga po na marami tayong magagawang mga bagay. Sabi nito, sasabihin ninyo sa puno ng sikomoro ito, mabunot ka at kay tataliman. Ganyan po, napaka-powerful ang kapangyarihan ng Diyos sa oras na tayo ay gamitin niya upang sumakay sa ating buhay, nang sa ganoon para maihayag lamang ang kanyang kaluwalhatian. Hindi ba dati, katulad tayo ng isang tao na walang alam, hindi na, mahiyain tayo. Ayaw natin, kumbaga, wala tayong lakas ng loob na humarap sa mga tao. Nag-umpisa lang sa isang tagapakinig. Pero kapag yan po ay napalago, nadagdagan ang pananampalataya sa pamamagitan ng pabalik-balik na pakikinig ng Ebanghelyo, tunay nga po na magkakaroon ng pagbabago sa ating sarili. Na kumbaga, yung maiksing kaalaman, maiksing unawa, maiksing natutunan natin, nag-i-expand po yun at nag-i-improve. At natututo po tayo basta maging mapagpatuloy lang po tayo. Kaya minsan, yung kapag nagsasalita tayo sa unahan, kapag nagpapaliwanag tayo ng Ebanghelyo, minsan may mga bagay na lumalabas sa ating bibig, nagkakaiba. At kapag tayo naman ay tumutulong sa may karamdaman, minsan, hindi ka makapaniwala bakit siya gumaling. Ganyan po ang pananalig na ibinibigay ng Diyos sa mga taong nagtitiwala sa Kanya.
Datapwat, sino sa inyo ay may isang aliping nag-aararo o nag-aalaga ng mga tupa, na pagbabalik ng galing sa bukid ay sasabihin sa kanya, parito ka agad, maupo ka sa dulang at sa pagkain. At hindi sasabihin sa kanya, ipaghanda mo ako ng mahapunan at magbigkis ka at paglingkuran mo ako, hanggang sa ako'y makakain at makainom at saka kumain at uminom. Ngayon po, nagbigay dito ng isang talinhaga ang ating dakilang Panginoon. Ngayon, kung titingnan po natin, inihalimbawa niya yung isang aliping nag-aararo. Sabi nga, huwag mong bubusalan ang baka kapag ginagamit sa pagdiik. Ang nag-aararong lingon ng lingon, wala pong pakikinabangin. Tunay nga po. Kasi po, ang itinuturo dito sa atin, kinakailangan natin mag-focus. Anumang bagay na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Kapag wala pong focus, wala pong tayong makikitang hiwaga na inaasahan natin. Kaya sabihin pa natin natuto tayo, pero merong mga kaabalahan sa ating buhay na pagkaminsan naaagaw yung atensyon natin, ang nangyayari po niyan, hindi po na ibubuhos ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Kasi ang mangyayari po yan, magkakaroon ng kumbaga yung isipan, sa halip na mag-focus lang sa isang bagay, nahahati. Halimbawa, meron tayong trabaho, Lunes hanggang Biyernes, Sabado, Linggo sa paglilingkod. Ngayon, siyempre, sabi nga, ibigay mo ang kay Cesar, ang sa kay Cesar. At ibigay mo ang sa Diyos, ang sa Diyos. Ibig sabihin, meron dapat program na dapat, pag araw ng pagsamba, huwag mong ihahalo doon yung para kay Cesar. At yung para naman kay Cesar, trabahuhin mo lang siya para kay Cesar. At yung para sa Diyos, para sa Diyos. Hindi dapat siya maghalo. Kaya kung titingnan po natin, magkakaroon tayo ng focus. Kasi ang mangyayari niyan, Sabado at Linggo, nakapokus ka sa gawain. Samantalang Lunes hanggang Biyernes, nakapokus ka sa pang-araw-araw na pamumuhay para tayo makakuha ng pagkain. Ito na yung para kay Cesar na ating binubuwisan. Ngayon, sabi dito, na ang halimbawa dito, ang isang nag-aararo o alipin Hindi ba ga? Kahit tayo'y abala sa pang-araw-araw na pamumuhay bilang alipin nag-aaraw, sa oras na kailanganin tayo ng Diyos, hindi ba ga kinakailangan natin iwanan yung isang bagay na pinagkakaabalahan natin alang-alang sa kalooban ng Diyos? Kaya kung titingnan po natin dito, inihalimbawa niya yung isang puno ng sambahayan na sa oras na ang isang tao ay isang alipin na meron siyang pinapanginoon, hindi ba ga merong division ang kanilang gawa? Kasi po, ang gagawin niya, yung isang alipin, nag-aararo, pag-uwi niya, kinakailangan niya munang pagsilbihan ang kanyang Panginoon. Pagkatapos doon, saka na siya makakapagsilbi sa kanyang sarili. Ganyan po ang halimbawa na sa oras na tinawag tayo ng Diyos, una muna nating paglingkuran ang Diyos bago ang ating mga sarili. Na kung saan, ipinaliliwanag sa atin na kinakailangan muna nating pagsuko at pag-focus o pagsakripisyo ng mga bagay-bagay na dapat sana tayo yung uunahin natin yung sarili natin, hindi po, kundi unahin muna natin yung kalooban ng Diyos. Sabi nga, sinasabi ko sa inyo, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo. Na kahit tayo man mabigat sa ating buhay, ang pang-araw-araw na pamumuhay, tayo man ay may mga kabalisahan, tayo man ay may karamdaman. Kapag palaging priority natin ang Diyos sa ating mga buhay, tunay nga po, ano man ang hingin natin sa Diyos, bonus na lang po yan. Ang mahalaga, priority po natin siya. Ganyan po. Kaya, kung titingnan po natin dito, itinuturo sa atin dito ng ating dakilang Panginoon na kinakailangan muna natin mag-sacrifice. Alang-alang lang sa pagsunod. Sabi nga dito, nagpapasalamat baga siya sa alipin sapagkat ginawa ang iniutos sa kanya. Kasi ang alipin, lingkod lang po. Kaya tayo gamitin ng Diyos sa isang mga makapangyarihang gawa, pangangaral man, evangelio, o pagtulong man sa may karamdaman, may tatanggapin ba tayong pasasalamat ng Diyos sa ginawa natin?
Hindi po. Sabi nito, gayon din naman kayo, pagka nangagagawa ninyo ang lahat ng mga bagay na sa inyo iniutos ninyong sabihin, mga aliping walang kabuluhan kami. Palagi natin isipin, wala tayong kwenta kasi, kumbaga, maswerte lang tayo. Dahil sa dinara, dinarami-dami ng mga tao dito sa ibabaw ng sanlibutan, kasama tayo sa pinili ng Diyos na pinagkatiwalaan ng kanyang kapangyarihan upang gamitin natin sa pagtulong sa may mga karamdaman. Halimbawa, huwag natin isipin na halimbawa, tagapangaral ka ng salita ng Diyos, mas magaling ka na doon sa nagsugo sa iyo na mangaral ka ng salita ng Diyos. Kaya palagi natin ilalagay sa ating sarili, tayo'y aliping walang kabuluhan. Sapagkat ginamit lang tayo para ang salita ng Diyos, yan ay dumaloy sa atin. Kaya sa ganon, kasama ng ating espiritu, maiugnay natin sa mga tagapakinig. Kaya kung titingnan po natin dito, ipinagkakatiwala natin ang ating sarili sa buhay na ibinibigay ng Diyos. Hindi tayo magagawang pasalamatan ng Diyos. Pero tayo po ang magpapasalamat sa Diyos. Dahil sa opportunity o pagkakataon na ibinigay sa atin na naging mapalad tayo, nakasama tayo dun sa nakapakinig ng salita ng Diyos, nabuksan ang pag-iisip, nagbago, nagsisi, at ngayon tagasunod na ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. At ginagamit na upang ang kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang kaluwalhatian maibahagi sa atin at kung ano naman ang meron tayo na kinakailangan niyang gamitin, kung tagapangaral man, mangaral tayo ng salita ng Diyos. Kung tagatulong man sa may karamdaman, tumulong tayo sa abot ng ating mga kaya. Kaya, ang isang alipin ay hindi po hihigit sa kanyang Panginoon. Kinakailangan natin isurrender ang ating mga buhay sa ating dakilang Panginoon. Palagi natin ipapalagay ang ating sarili na isang aliping walang kabuluhan. Dahil, kumbaga, nagkaroon lang ng tuway, sinuwerte lang, at nakita lang ng Diyos na tayo ay isang karapat-dapat upang gamitin ng kanyang kapangyarihan. Kaya lahat ng bagay, tayo po ang dapat na magpasalamat sa Panginoon.
At hindi ang Panginoon ang kinakailangan magpasalamat sa atin. Sapagkat mas mataas na sa atin at tayo naman nasa mababang kalagayan ang dapat na magpahalaga dahil sa dinami-dami ng mga tao dito sa ibabaw ng sanlibutan, mas higit na naging mapalad tayo upang gamitin tayo instrumento o pamamaraan upang ang kanyang aral o salita ng Diyos ay maibahagi una sa atin at ganun din sa mga nakapaligid sa atin. Kaya mapalad tayo kung tayo po ay kasama doon sa pinagpahalagan ng Diyos, pinahalagahan ng Diyos, at pinagkatiwalaan niya ng kanyang kapangyarihan. Kaya huwag po natin sasayangin yan. Totoo, natuto tayo ng maiksing bagay, mga maliliit na bagay. Tipunin po natin yan. Huwag po natin iwawalay yan sa ating mga sarili. Kaya, sabi nga, tayo'y maging mapagpatuloy. Ibig sabihin, huwag natin sasayangin yung bawat gampanin na dapat sana tayo naroon para gamitin tayo kung tagapangaral ng o tagatulong sa may karamdaman. O kahit ordinaryong membro lang, ang mahalaga po doon, nagamit ang ating katawan na dahil sa kalooban ng Diyos, hindi nasayang yung pagtawag sa atin at tayo ginagamit niya ngayon upang ang salita ng Diyos ay maibahagi sa lahat ng mga pinapala. Yan po yung importante. Yung pagpapahalaga ng Diyos sa atin, dapat gantihan din naman natin ng pagpapahalaga at pagpapasalamat sa Kanya. Siguro po, nandito na lang, kaya ibahagi natin sa mga ito. Salamat sa Diyos at ang mga natin dahilan karay natin. Ilapit natin yung Diyos sa Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.